Kamusta mga kaalam? Magandang araw sa lahat. Nariti tayo para alamin ang natuklasan sa ilalim ng lupa sa hilagang bahagi ng isla ng Luzon sa Pilipinas, isang makasaysayang tuklas ang natagpuan na nagbigay sa buong mundo ng bagong pananaw sa ebolusyon ng tao. Ang Kalinga Site, na matatagpuan sa probinsya ng Kalinga, ay isang arkeolohikal na lugar na naglalaman ng mga buto ng rhinoceros at sinaunang kasangkapan sa bato na may edad na tinatayang pitong daang libong taon. Ang mga natuklasang ito ay nagbigay daan sa isang napakamaimpluwensyang pag-aaral na maaring magbago ng ating pang-unawa sa mga sinaunang hominin at ang kanilang pamumuhay sa Timog Silangang Asya. Ang mga siyentipiko, sa pamumuno ni Thomas Ingicco mula sa National Museum of Natural History sa France, ay nakahanap ng mga buto ng rhinoceros at mga kasangkapan sa bato na ipinakita sa mga pag-aaral na inilathala sa Nature. Ang pagtuklas ay nagkaroon ng pandaigdigang epekto, hindi lamang dahil sa edad ng mga natuklasan, kundi dahil din sa mga implikasyon nito sa kasaysayan ng ebolusyon ng tao. Ang Kalinga Site ay hindi bago sa mundo ng arkeolohiya. Mula pa noong dekada isang libo siyam na raan limampu't lima, ang lugar na ito ay kilala sa mga natuklas na mga fragmentary na buto ng hayop at kasangkapan sa bato. Subalit ang mga natuklasang iyon ay hindi pa nailahad sa isang tiyak na konteksto o edad, kaya't hindi ito sapat upang patunayan ang presensya ng mga sinaunang hominin sa lugar. Ang mga bagong tuklas ay nagbigay linaw sa tanong na ito, na nagpapakita ng isang mas malalim na pag-unawa sa kasaysayan ng ebolusyon ng tao sa rehiyon. Noong dalawampu't labing apat, ang mga siyentipiko ay nagsagawa ng isang test pit sa Kalinga site. Sa loob ng pit na iyon, natagpuan nila ang mga buto ng isang rhinoceros na lumitaw na may mga tanda ng pagkakagamit. Ang mga buto na ito ay naglalaman ng mga indikasyon ng pagputol at pagproseso gamit ang mga kasangkapan sa bato. Ang mga kasangkapan sa bato ay matatagpuan sa tabi ng mga buto ng rhinoceros na nagpapahiwatig na ang mga sinaunang tao ay gumagamit ng mga ito upang alisin ang karne at buto mula sa hayop. Paano nasukat ang edad ng mga natuklasan? Ang pagtukoy sa edad ng mga natuklasan ay isa sa mga pangunahing hamon sa arkeolohiya. Sa kaso ng Kalinga Site, ang mga siyentipiko ay gumamit ng iba't ibang pamamaraan upang matukoy ang edad ng mga buto at kasangkapan. Ang pangunahing metodolohiya na ginamit ay ang pagsusuri ng radyasyon na nasipsip ng mga sediment at ngipin ng rhinoceros.
Ang radyasyon na ito ay nagbibigay ng isang ideya tungkol sa edad ng mga natuklasan sa pamamagitan ng pag-aaral kung gaano katagal nangyari ang natural na radyasyon sa mga buto at sediment. Ang pagsusuri ng natural na uranium content sa ngipin ng rhinoceros ay isa pang mahalagang aspeto ng pagtukoy ng edad. Ang uranium sa ngipin ay nagiging thorium sa isang predictable na rate, kaya't ang pagsusuri nito ay nagbibigay ng tiyak na impormasyon tungkol sa edad ng mga buto. Sa karagdagan, ang pagtuklas ng speck ng melted glass mula sa meteorite impact na naganap mga pitong daan walumpu't isang libo na taon na ang nakalipas ay nagsilbing karagdagang ebidensya upang mas tumpak na matukoy ang edad ng mga natuklasan sa site. Ang pagtuklas sa Kalinga site ay nagbigay ng bagong pananaw sa kasaysayan ng ebolusyon ng tao sa Timog Silangang Asya. Ang mga buto ng rhinoceros at mga kasangkapan sa bato ay nagpapakita ng isang advanced na antas ng teknolohiya at kasanayan sa paggamit ng mga kasangkapan. Ang mga sinaunang tao sa lugar ay may kakayahang magproseso ng karne at buto gamit ang mga kasangkapan sa bato na nagpapakita ng kanilang kakayahan sa pagplano at pagsasagawa ng komplikadong mga gawain. Ang pagtuklas na ito ay nagpapatunay na ang mga sinaunang hominin ay nasa rehiyon ng Timog Silangang Asya mas maaga kaysa sa naisip noon. Ang mga dating teorya ay nagpapahiwatig na ang modernong tao, Homo sapiens, ang unang species na nakarating sa mga isla ng Pilipinas. Ngunit ang mga bagong tuklas ay nagpapakita na ang mga sinaunang hominin ay naroroon na sa lugar ng maraming taon bago pa man dumating ang modernong tao. Ang mga natuklasan ay nagpapakita ng isang mas komplikadong larawan ng pagdating ng mga sinaunang tao sa mga isla ng Pilipinas. Ang pagtuklas sa Kalinga site ay nagbukas ng mga bagong posibilidad para sa pag-unawa ng ebolusyon ng mga sinaunang hominin sa Timog Silangang Asya. Ang mga natuklasan ay nagbibigay ng ebidensya na maaaring magbukas ng mga bagong tanong tungkol sa paraan ng pagdating ng mga sinaunang tao sa mga isla ng Timog Silangang Asya. Ang mga dating teorya ay maaaring muling suriin batay sa mga bagong ebidensya na ito, na nagbigay daan sa mas malalim na pag-aaral at pagsusuri sa mga aspeto ng ebolusyon ng tao sa rehiyon. Ang mga natuklasan sa Kalinga site ay nagpapakita na ang mga sinaunang hominin ay may kakayahan sa paggawa ng mga advanced na kasangkapan at sa paggamit ng mga ito sa pagproseso ng pagkain. Ang mga ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng pag-aaral ng mga sinaunang teknolohiya at kasanayan sa pag-unawa sa kasaysayan ng ebolusyon ng tao.
Ang mga bagong tuklas ay nagbibigay ng mahalagang impormasyon na maaring magbukas ng mga bagong tanong at posibilidad para sa hinaharap na pagsasaliksik. Ang Kalinga Site ay nagbibigay ng isang mahalagang hakbang patungo sa mas malalim na pag-unawa sa kasaysayan ng tao at sa ebolusyon ng mga sinaunang hominin. Ang mga siyentipiko na kasangkot sa pag-aaral ay patuloy na nagsasagawa ng mga pagsusuri at pag-aaral upang higit pang maipaliwanag ang kasaysayan ng ebolusyon ng tao. Ang kanilang mga pagsisikap ay nagbigay daan sa pagtuklas ng mga bagong aspeto ng kasaysayan ng tao at sa pagbuo ng mas kumpletong larawan ng ebolusyon ng mga sinaunang hominin sa Timog Silangang Asya. Ang patuloy na pagsasaliksik at pag-aaral sa mga arkeolohikal na lugar tulad ng Kalinga ay mahalaga upang higit pang maipaliwanag ang mga aspeto ng kasaysayan ng tao. Ang mga bagong tuklas ay nagbibigay ng mahalagang impormasyon na maaaring magbukas ng mga bagong tanong at posibilidad para sa hinaharap na pagsasaliksik. Ang pagtutok sa mga detalye at ang paggamit ng mga modernong teknolohiya ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagkuha ng tumpak na datos upang mas maunawaan ang kasaysayan ng tao at ang ebolusyon ng mga sinaunang hominin. Ang mga natuklasan sa Kalinga Site ay nagpapakita ng kahalagahan ng patuloy na pagsasaliksik sa larangan ng arkeolohiya at paleoanthropology. Ang mga bagong tuklas ay nagbibigay ng mahalagang impormasyon na maaaring magbukas ng mga bagong tanong at posibilidad para sa hinaharap na pagsasaliksik. Ang Kalinga Site ay isang mahalagang bahagi ng kasaysayan ng ebolusyon ng tao na nagbibigay daan sa mas malalim na pag-unawa sa kasaysayan ng tao at sa ebolusyon ng mga sinaunang hominin sa Timog Silangang Asya. Ano nga ba ang papel ng National Geographic sa pagsusuri? Ang National Geographic Society ay may mahalagang papel sa pagsuporta sa mga pagsasaliksik at pag-aaral sa larangan ng arkeolohiya at paleoanthropology. Ang kanilang pagpopondo sa mga pag-aaral tulad ng sa Kalinga Site ay nagbibigay daan sa mga siyentipiko na magsagawa ng mga detalyado at masusing pagsusuri upang matukoy ang edad at kahalagahan ng mga natuklasan. Ang kanilang suporta ay nagbibigay ng kinakailangang pondo at kagamitan upang maisakatuparan ang mga mahahalagang pagsasaliksik na ito.
Ang National Geographic ay kilala sa kanilang dedikasyon sa pagsusuri sa mga makasaysayang lugar at sa pagpopondo ng mga proyekto na nagbibigay liwanag sa mga hindi pa nasusuring aspeto ng kasaysayan ng tao. Ang kanilang pagkilala sa kahalagahan ng Kalinga Site ay isang halimbawa ng kanilang commitment sa pag-aaral ng mga sinaunang sibilisasyon at sa pag-unveil ng mga makabuluhang tuklas na makakatulong sa ating pag-unawa sa nakaraan. Paano nakakaapekto ang tuklas na ito sa ating pag-unawa sa migration ng mga sinaunang tao? Isa sa mga pangunahing katanungan na lumitaw mula sa tuklas o discovery na ito ay kung paano nakarating ang mga sinaunang hominin sa Pilipinas noong panahong iyon. Ang mga natuklasan sa Kalinga Site ay nagpapakita ng mas maagang presensya ng mga sinaunang tao sa mga isla ng Timog Silangang Asya na nagbubukas ng bagong pinto para sa pag-aaral ng kanilang migratory patterns. Bago ang tuklas na ito, ang pangkaraniwang paniwala ay na ang mga modernong tao lamang ang nakarating sa Pilipinas noong mga animnapu't pitong libo taon na ang nakalipas, ngunit ngayon, nagkaroon tayo ng ebidensya na ang iba pang sinaunang hominin species ay maaari ding dumating sa rehiyon ng mas maaga. Ang mga bago at hindi inaasahang tuklas sa Kalinga ay nagtataas ng mga tanong tungkol sa posibleng land bridges o iba pang mga paraan ng paglalakbay na ginamit ng mga sinaunang hominin upang makarating sa mga isla. Ang mga dating teorya tungkol sa land bridges ay maaring kailanganing muling suriin upang maisama ang mga bagong ebidensya. Ang pag-aaral sa mga makasaysayang land bridges tulad ng Sundaland, na dating konektado sa mga isla ng Timog Silangang Asya, ay maaaring magbigay ng konteksto para sa migrasyon ng mga sinaunang tao sa rehiyon. Ang pagtuklas sa Kalinga Site ay may malawak na impluwensya sa pandaigdigang pag-unawa sa ebolusyon ng tao. Ang mga natuklasan ay nagpapakita ng kakayahan ng mga sinaunang hominin na magsagawa ng mga komplikadong gawain gamit ang mga kasangkapan sa bato na nagpapakita ng kanilang advanced na teknolohiya at kakayahan. Ang mga kasangkapan sa bato na natagpuan sa site ay nagpapakita ng mga kasanayan sa pagproseso ng pagkain na maaaring tumukoy sa isang mas malawak na network ng teknolohiya na umiiral sa rehiyon noong panahong iyon. Ang pagkakaroon ng mga sinaunang hominin sa Timog Silangang Asya ng mas maaga kaysa sa inaasahan ay maaaring magbago ng ating pang-unawa sa ebolusyon ng tao sa pandaigdigang konteksto.
Ang mga bagong tuklas ay nagmumungkahi na ang mga sinaunang hominin ay maaaring naging mas malikhain at matatag sa kanilang kakayahan na makahanap ng mga paraan upang maglakbay at magsagawa ng mga gawain na maaaring magbigay ng bagong pananaw sa kanilang pag-unlad at pamumuhay. Sa kabila ng mga natuklasan, maraming aspeto ng Kalinga site ang nananatiling hindi pa nalalantad. Ang mga siyentipiko ay patuloy na nagsasagawa ng mga pagsusuri at pag-aaral upang higit pang maipaliwanag ang mga aspeto ng kasaysayan ng site. Ang mga karagdagang pagsusuri sa mga buto, kasangkapan sa bato, at iba pang mga artifact ay maaaring magbigay ng mas maraming detalye tungkol sa pamumuhay ng mga sinaunang hominin sa lugar. Ang hinaharap ng pagsasaliksik sa Kalinga site ay maaaring magbigay ng bagong pananaw sa kasaysayan ng ebolusyon ng tao. Ang patuloy na pag-aaral ng mga natuklasan ay maaaring magbukas ng mga bagong tanong at posibilidad para sa mga siyentipiko na mas maunawaan ang ebolusyon ng mga sinaunang hominin at ang kanilang pamumuhay sa Timog Silangang Asya. Ang Kalinga site ay maaaring maging isang mahalagang lugar para sa mga susunod na henerasyon ng mga arkeologo at paleoanthropologist na naglalayong mas mapalalim ang kanilang pag-aaral sa kasaysayan ng tao. Ang publikasyon ng mga resulta ng pag-aaral sa Nature at ang pag-uulat sa mga media outlets tulad ng National Geographic ay may mahalagang papel sa pagpapalaganap ng mga tuklas sa publiko. Ang pag-uulat ng mga natuklasan sa malawak na madla ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng mga pag-aaral na ito at sa kontribusyon ng mga siyentipiko sa ating pag-unawa sa nakaraan. Ang mga artikulo at dokumentaryo na nagtatampok sa mga tuklas sa Kalinga ay maaaring magbigay inspirasyon sa iba pang mga siyentipiko at estudyante na mas lalo pang mag-aral at magsaliksik sa larangan ng arkeolohiya at paleoanthropology. Ang pagpapalaganap ng kaalaman sa pamamagitan ng mga publikasyon at media ay mahalaga upang mapanatili ang interes at suporta para sa mga arkeolohikal na proyekto. Ang pagtutok sa mga detalye ng mga tuklas at ang kanilang kahalagahan ay nagbibigay sa publiko ng mas malalim na pag-unawa sa kahalagahan ng mga pag-aaral na ito sa ating pag-unawa sa nakaraan. Ang mga siyentipikong pamamaraan na ginamit sa pagsusuri ng Kalinga site ay nagbigay ng mahalagang impormasyon tungkol sa edad at konteksto ng mga natuklasan. Ang mga teknolohiya tulad ng radiometric dating at pagsusuri ng uranium-thorium dating ay nagbibigay ng tiyak na impormasyon na nagpapalakas sa kredibilidad ng mga natuklasan.
Ang paggamit ng mga modernong teknolohiya sa pagsusuri ng mga arkeolohikal na artifact ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagsasama ng iba't ibang metodolohiya upang makuha ang pinakatumpak na impormasyon. Ang mga bagong teknolohiya at metodolohiya ay nagbibigay ng mas malalim na pananaw sa ebolusyon ng tao at sa kasaysayan ng mga sinaunang hominin. Ang pag-aaral ng mga makasaysayang artifact gamit ang mga advanced na teknolohiya ay nagpapalawak ng ating pang-unawa sa nakaraan at nagbubukas ng mga bagong posibilidad para sa hinaharap na pagsasaliksik. Ang pag-aaral sa Kalinga Site ay nagpapakita ng kahalagahan ng pakikipagtulungan sa mga lokal na komunidad sa arkeolohikal na pagsasaliksik. Ang mga lokal na komunidad ay maaaring magbigay ng mahalagang impormasyon at suporta sa mga proyekto na naglalayong mas mapalalim ang pag-unawa sa kanilang lokal na kasaysayan at kultura. Ang kanilang kaalaman at karanasan ay maaaring magbigay ng karagdagang konteksto sa mga natuklasan at makatulong sa pagbuo ng mas kumpletong larawan ng kasaysayan ng lugar. Ang pakikipagtulungan sa mga lokal na komunidad ay nagpapalakas ng ugnayan sa pagitan ng mga siyentipiko at ng mga taong direktang naapektuhan ng mga pagsasaliksik. Ang kanilang partisipasyon ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagrespeto sa lokal na kaalaman at sa pagsasama ng kanilang mga pananaw sa mga siyentipikong pag-aaral.